May iniinom ako na synthetic pero hindi po siya gumaling. Mas nag-worsen yung ano ko, yung thyroid ko, yung mata ko, feel ko na lumalabas na siya. Kaya nag-stop ako. Sabi ko, hindi man ako gumaling nito. Ako po si Belen Magandam, taga Magtuod, Davao City. I am forty-one years old. Ito po ang aking kwentong Salveo. When I was twenty-three years old, na-diagnose na po ako na may goiter. Pero binabaliwala ko lang ito kasi wala akong nararamdaman. May iniinom ako na synthetic pero hindi po siya gumaling at naging uh, mas nag-worsen yung ano ko, yung thyroid ko, yung mata ko, feel ko na lumalabas na siya. Kaya nag-stop ako. Sabi ko, hindi man ako gumaling nito. Noong September twenty nineteen, pagkatapos kong manganak via cesarean, nararamdaman ko na di na talaga ako makahinga. Mahirapan ako makabangon. Sabi ko sa asawa ko na bangunin mo ako. Tapos yung kapatid ko, sinabi ko na ate, pupunta ka dito kasi masakit po yung ano ko, yung mga buto-buto ko. Kasi kahit isang galon ng tubig, hindi po ako, hindi ko kayang kargahin. Kinabukasan, nagpunta ako sa doktor at doon, sabi ng doktor ko na dumating ang araw na hindi na daw ako makabangon at hindi na daw ako makalakad. Spinal ko kasi natamaan na siya. Nalaman ko na may one point eight seven centimeter na bukol ang aking thyroid. Natatakot na ako, nagka-anxiety ako. Nalilito na ako kung ano ang gagawin ko. Hindi na ako makatulog. Sinasubukan ko na kung anong mga gamot. Nagka-synthetic na ako ng gamot, nag-thyroid patch, tsaka pampahid, may pangtapal pa sa liig, at hindi pa rin gumaling. Kaya naghahanap ako ng ibang mga supplement, pero wala pa rin nangyari. Mahal-mahal nga ng aking mga supplement. twenty thousand na lahat. Kasi more than eighteen years na akong may thyroid problem. Isang gabi, hindi na talaga ako makahinga. Nahihirapan na ako, kaya nagpaalam na ako sa aking asawa na kailangan mong alagaan ang ating mga anak. Umiiyak ang aking asawa. Nalilito na ako kung ano ang gagawin ko. Hindi na ako makatulog. Doon naranasan ko na paano kaya ako gumaling. Sabi ko sa Panginoon na i-guide ako. Doon ko nakita si Salveo sa isang testimony na gumaling siya through kay Salveo. Kinabukasan, nag-order ako at sabi ko, kailangan kong uminom. Noong November twenty twenty-two, morning yun kasi morning po yung Salveo na dumating sa akin. Tapos ininom ko siya three times a day, ten scoop, every one glass. Nasa ten months na po ako umiinom ng Salveo at doon, yung malaking umbok ng aking liig, na-flatten po siya kahit uh, tingnan po sa aking liig ngayon, wala na po yung bukol. At saka yung mga simptomas ko na Na mahirapan akong bumangon, masakit ang mga buto ko, nawawala po yun. Pero sa mga lab test ko, nakita ng doktor at sabi ng doktor, oh, anong nangyari? Wala kang goiter. Cleared yung, yung T H S mo, yung F T four mo, wala ka ng goiter. Kaya nagpapasalamat po ako kay Salveo Barley na siya ang ginamit na instrumento ng Diyos na hindi ako maopera. At then, hindi na po maabot sa pundo na gagastos pa kami ng malalaki. Nung nalaman ko na nawawala na yung bukol ko, I am confident na po na makakain ko na yung gusto ko kasi gumaling ako dahil kay Salveo. Yung nararamdaman ko na yung simptomas ko na masakit ang mga buto, yung spinal ko na masakit, galing po dito sa batok ko at saka yung sa hanggang sa baywang ko, nawawala po lahat. Sabi ng asawa ko, hindi ka mamamatay. Kaya uminom ka ng Salveo, damihan mo. Bumili tayo kasi ito ang solusyon ng ating problema. Kaya ito ngayon, ito ang gamit namin. Hindi lang ako, kundi buong pamilya namin, galing kay baby, at saka sa husband ko. Salveo po ang gamit namin. Sa ngayon, siguro kung nakikita ninyo, okay na po ako. Yung bukol talaga yung pinagpasalamat ko sa Diyos kasi nawala po yung bukol ko sa liig. Tapos nawawala na po yung kahit kapain ko, nawawala na po yung mga simptomas ko, wala na po siya. Kaya I am so blessed po, nakilala ko po si Salveo. Ginamit po siya at isa po siyang answered prayer. Hindi lang po sa akin, kundi pati na po sa buong akin, sa aking pamilya po. Ako po si Belen Magandam at ito ang aking kwentong Salveo.